Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkaloob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot ng mga orasyon dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag po kayong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Shout out po sa inyong lahat, mga solid ko po, mga subscriber at mga baguhan po. Shout out po sa inyong lahat. Ang share ko po ngayon po sa inyong lahat ay ang pangalan ng Infinito Diyos. Pakaingatan ito at nakakapinsala, mabisang pangkumbate ito. Hiwaga ng Pangasinan. Ito po'y inuusal sa isip lamang po at ipo sa dibdib ng tatlong beses at sa puyo ng pasyente na iyong ginagamot. At ito'y malulusaw at mamamatay ang gumagambala sa kanya. Dapat po huwag po niyong gamitin sa kasamaan po ito. Ito'y napakabisang pangalan ng Infinito Diyos. Pakaingatan po lamang ito, nakakapinsala, mabisang pangkumbate po ito, at panggamutan po. Ito ay nasubok na subok na po na aking ginagamit, kaya isi-share ko po sa inyo.
Kung may medalyon po kayong Infinito Diyos, maganda rin po yung Infinito Diyos. Ito po yung aking tangan po na Infinito Diyos. Narito po ang orasyon. Tatlong beses po usalin. Aksi ka, iksiyu, aksdiu, auk, yaua, yui, iyuk, ayuk, abiu, biui, yauya, yuyu, yiyuya, kui, iya uyum. Aksika, iksiyu, aksiyu, aksyu, auk, yaua, yui, iyuk, ayuk, abiui, yauya, yuyuya, kui, yauyum. Aksika, iksiyu, aksyu, ayuk, yauya, iyui, iyuk, ayuk, abiui, yauya, iuya, kui, yaum. Aksika, iksiyu, aksyiyu, auk, yaua, iyui, iyuk, ayuk, abiui, yauya, iuya, kui, yauyum. Tatlong beses po salin sa isip at ihip po sa dibdib. At sa po yun ng pasyente na iyong gagamutin. Ito'y malulusaw at mamamatay ang gumagambala sa kanya. Sinsya na po kayo kung nabubulol pa lang po. Kahit na basahin nyo lang po, isulat po nyo sa libreta nyo kung kwan, kasi nabubulol po kayo. Kahit sino pong kwan po nito, magbasa ng mga binabagi ko mga orasyon kung sa mga professional na po, siguradong makukuan po rin dito, mabubulol-bulol. Pero kung dahan-dahanin nyo lamang po, katulad po ng Aksika, Iksiyu, Aksyu, Auk, Yauya, Yui, Iyuk, Ayuk, Abyui, Yauya, Yuya, Kui, Yaum.
Basta dahan-dahan lang po, salin po ipo sa puyo ng pasyente. O ipo sa inyo yung dibdib muna, tapos ipo sa pasyente. Ito'y malulusaw na mamatay, magambala sa kanya. Napakabisa po ito na pangkumbati sa mangkukulam. Kahit ano po, kahit nasa demonyo man po, pag kinumbati mo, ay the best po itong pangkumbati sa masasama, masasama. Sana po pakaingatan po lamang po at sa puso't isipan nyo po lamang po pag gumagawa po kayo nitong mga orasyon. Ito ay pangalan ng Infinite Diyos. Pakaingatan po ito, nakakapinsala po, mabisang pangkumbate ito. Maraming salamat po.